Kahandaan, kalakasan, kapasidad. Ito ang katangian na ipinakita ng mga kalahok sa Amphibious Assault at Coastal Defense sa ilalim ng kauna-unahing Marine Exercises na isinagawa kamakailan sa bayan ng Datu Blah Sinsuat, Maguindanao del Norte.
Ensuring that all forces are acting in unison is critical, which is why exercises like this are so important, so we can focus on understanding how each other fight, and it makes both of us more effective when we're fighting together.
This opportunity to train with our counterparts, eh, napakalaking bagay, no? Unang-una, nadala natin dito sa Central Mindanao yung exercise. So ang ating brigade rito was able to have that opportunity to train. Usually kasi nasa Luzon, nasa Palawan, and yung mga forces natin doon, yun yung laging involved, no? But this time, we were able to bring it dito sa Central Mindanao so that yung etong First Brigade, which is nandito, naka forward rito, eh, no? So ma-enhance yung capability niya and at the same time, yun, yung readiness niya lalong nasa sharpen, no? Eh, yan yung commitment natin sa taong bayan and sa ating bansa, no? To be almost and to be ready, responsive, flexible, and that's the main objective nitong training.
Katulad ng aktwal na operasyon, isang briefing muna ang isinagawa bago ikasa ang misyon. Pagsapit ng gabi ay bumiyahe na ang mga tropa sa himpilan ng 1st Marine Brigade patungong Pulyok Port kung saan naghihintay ang tatlong sasakyang pangdagat na siyang gagamitin upang maglayag patungo sa target na karagatan ng Pinansaran sa Datu Blah Sinsuat, Maguindanao del Norte. Ang naging senaryo sa exercises, may mga armadong grupo na umukupa sa lugar na gumagawa ng mga iligal na gawain. Dito na ipinakita ang mga maaksyong pagsawata sa mga kriminal. Maya-maya lamang, binulabog pa ng malakas na pagsabog ang lahat kung saan pinasabog pala ng EOD team ng Philippine Marines ang ilang pamamahay na pinamumugaran kunwari ng mga kalaban. Matapos ang assault, agad ding rumisponde ang grupo ng PNP, Philippine Army at mga reservist upang magsagawa ng clearing operation sa area habang nagsasagawa naman ng pagpapatrolya ang ilang sasakyang pandagat ng hukbo kung saan naharang ng mga ito ang isang sasakyang pandagat na may kargang mga iligal na kargamento.
Ang matagumpay na aktibidad ay siyang resulta ng 9 na araw na pagsasanay ng pinagsanib ng mga pwersa.
Malaki po yung pasasalamat ng LGU ng Datu Blah dahil dito po ginanap yung exercise ng US Marines at Philippine Marines, PNP, and Philippine Army. Dahil hindi ko akalain na darating tayo sa ganito. Kumpiyansa po ang US military, kumpiyansa po yung Philippine Marine at PNP. Nandito pagdausin dahil alam nila na peaceful po ang Datu Blah Sinsuat.
Bilateral cooperation is actually critical. The Philippines and their armed forces are one of the United States' oldest and most important allies. So we love any opportunity to come out here, train together, learn each other's doctrine and tactics, and it just makes us a more credible alliance in the future. Yeah, I think not just one of our objectives, but our main objective is to strengthen that partnership. And I'm really pleased about how MAREX has gone. I think we've really accomplished that mission, both in establishing really good bonds between Marines and friendships, and learning from each other and enhancing that interoperability. I think your armed forces are absolute professionals. I can't wait to come back out here and train some more.
Again, ang takeaway natin dito sa exercise na to is to demonstrate, no? Again, yung institutional trademark ng any Marines, no? Kailangan natin maging responsive. So, kailangan natin maging flexible, no? So, yung sabi nga natin, from crisis to humanitarian disaster and relief operations. No, kailangan very flexible tayo dyan. And again, pinakita natin dito yung agility ng ating Marines, no? To be able to move quickly. So as a response, crisis response unit, kailangan natin ma-demonstrate yon. And makikita natin yung lahat ng activities dito towards that objective, no? So at least maasahan natin na at the end of this exercise, itong more than 10 days exercise, mapapatunayan natin na mas mahusay at mas ready ang ating 1st Marine Brigade dito sa Central Mindanao.
Bukod sa internal security threats dala ng ISIS-inspired groups na nasa bansa, nahaharap din sa external threats ang bansa sa West Philippine Sea mula sa disputed territory ng ating bansa sa China. Aasahan pa niya na mas pinalawak at mas pinalakas pang pagsasanay sa area ng 1st Marine Brigade ang siyang magpapalakas sa depensa ng bansa laban sa anumang banta sa seguridad. Mula sa Maguindanao del Norte, ako si Ferdinand Cabrera ng Kutang Bato News para sa Newsline Philippines. Stay safe!